Ayan, ito yung dati ay taniman ng mga saluyot, pichay. Pero ayan, oh, napabayaan na. Oh. Ito yung mga bakanteng lupa. Eh, dami oh. Mga talbos. Yan yung mga dating tanim, pinabayaan na. Ay, pero sa dulo, nakikita na ako may mga tanim pa rin. Yun ka na, lalaki. Ayan. Tingnan natin dito. Ayan. Kakapal. Puro saluyot po yan. Ayan. Ang pambenta. Ayan. So marami pa rin taniman dito, mga bakanting lote. Ayan. Kaya nga alam, siguro yung iba <laughs> may-ari natatamad na dahil nga na ibebenta na yung iba. Ayan. Pero ayan, oh. Puro saluyot ho yan. Ayan. Alam mo ganyan lang, pero saluyot ho yan. So papalakihin nila yan. Ayan. Marami pa rin mga masisipag dito na manananim ng mga gulay at palay at mga magsasaka. Ayan. Nakita nyo, oh. Tataba, oh. Tataba na nga saluyot. Oh. Doon may mga sili, papaya, ayan, no? Saluyot, dami. Dami tanim na saluyot. Pambenta nila yan. So dapat may pera. Mga pipe. Kasi pangkuhan lang yan. Ayan, gala-gala po muna tayo at travel tayo dito lang sa malapit-lapit na lugar dito sa ating sa bansa. So, don't forget po, paki-subscribe at like ang ating YouTube channel, KA ZENDON po. Ayan. Narito tayo po sa bahagi ng De La Salle Museum of the Human Body. Ayan. Oh. So, Extension po yan ng hospital ng General Santos. So ilang 1 year na yata ginagawa niya. So extension. Pero yung ibang bahagi, mga eskwelahan, para elementary yata and college. Titingnan po natin yung palayan doon kung natamnan na ng palay. Ipapakita ko po sa inyo. Dito kasi sa area ng Barangay Pasong Bayog, Salitran 1, Salitran 2, marami pa rin ho ritong mga taniman ng palay. Maraming mga nagsasaka pa rin. At bago nga po na-develop ang barangay o ang pook na ito, ito po'y dating palayan. Ito po'y dinadaanan ko dating panlan ito. Daang tao lang. Daang tao, daan ng mga hayop at mga sasakyan nung araw, yung mga maliliit lang. Pero hindi po natin akalain sa paglipas ng mga taon, ayan, na-develop na nga at naging isang ganap na itong private na kalsada. So ayan. Ayan yung nasa likod po, ayan, nakikita nyo. Yan ay bakanting lupa pa rin ngayon. Yan, dati ay mga palayan yan. Ayan. So maraming mga sasakyan galing dito sa may area G. Ayan, tinanghali po kasi tayo at plano ko sanang pumunta ng Alfonso Cavite, kaso mo ang problema, medyo parang masama yung panahon. So mahirap pong pumunta kapag masama ang panahon, kaya minabuti ko po na dito na lang muna sa malapit-lapit na lugar. Ayan.
Para kahit papano naman po ay may <laughs> ma-share tayo sa ating mga viewers. So nagtatanong sa akin kasi yung iba, "Kuya, wala ka na bang mga bagong video?" Ayan, sabi ko, hindi pa po ako nakakalabas eh. Kaya yun, labas po tayo ngayon. Yan, magandang umaga po. Try about sa nature. So ay kaya dito lang ho tayo kasi madulas ang mga ilog, sapa ngayon. Kaya dito muna tayo sa ating lugar sa malalapit dito sa Pasong Bayog. At titingnan po natin kung hanggang saan tayo makakarating na lugar. Ayan. So ito kasi ay isang bakanting lupa na pastulan ng mga baka. Dahil nga yung iba ay nagkaroon na ng mga project na ibenta na ng may-ari. Kaya ito na lang yung natitira ng lupain dito, mga bahagi ng lupa. Yung kabilang yan may mga nagtatanim dyan. So ayan, nakikita natin yung mga baka. Oh. Ay, focus natin. So parang bukid-bukid pa rin ito. At maririnig nyo ang huni ng ibon na yan. Napakaganda. Kasi nung panahon, wala namang mga musika pa nung araw. Ang tanging musika dyan nung araw ay ang mga tunog nga ng mga ibon, tunog ng mga ginawa na instrumento ng ating mga <clears throat> ninuno. Ayan. Ayan, may maraming mga kwan dito. So, kilala nyo ba ito? Ito yung kung tawagin ay, ayan, kulambutan. Ayan. Ito kasi ay kinakain pag nahinog. Ayan, marami pa akong kwan. Ayan. Ayan. Namumulaklak pa. Pero ito, ayan, oh. So, ayan. Masarap po yan. Ito, oh. Kaya kukuha tayo ng, ayan, oh. Ito po yung pinakakon niya, no? Ayan. Ayan, oh. Ayan yung pinakabunga niya, no? Kulambutan ko tawagin sa amin. Pag nahinog yan, maganda pong kainin yan. Ayan. Ayan. Ayan.
Pa rin yung mga bakanting lupa dito. Ito dati palayan eh. So tinabunan nila ngayon. So hindi natin alam kung ano ang plano. Bakit tinabunan nito ayun. Pero makikita mo pa rin, bakas pa rin yung mga dati ritong mga taniman ng palay. <clears throat> Ang mga Caviteño nung araw talagang likas na mga magsasaka. At marami pa rin naman po ngayong mga nagsasaka. Nga lamang ay limitado na nga po yung kanilang ginagalawan, yung kanilang tinataniman. Pero sa kanilang puso, sa kanilang damdamin ay naroon pa rin yung pagiging masigasig na mag-alaga ng mga hayop, mag-alaga ng mga yan, baka, ayan. <clears throat> So ito po yung makikita natin, papakita ko po yung ayan, parang dagat-dagat. Ayan. Ayan. Mga dagat-dagat dito, ayan. Ayan. Tinutubuan na na. Ayan, oh. Ito po yung tabing kalsada, yung daan papuntang bagong munisipyo ng Dasmariñas. Ayan po, nakikita niyo yung daan. Ayan. Ayan yung going to new municipal of Dasmariñas, Cavite. Ayan. Yung sa banda ron, no, daan. Ayan. Ayan. So ayan, no. <clears throat> May baka pa rin. Ayan. So ito yung daan ng mga tao dito. Ayan, no? Ayan, baka. So marami pa rin nag-aalaga dito. Ayan. Mga daan ng mga tao. Ayan, no? So hindi ko alam kung ano itong mga punong ito, ilagaw. Pero daan siya, oh. Ganda pong tingnan, no? Kaya dahil ho ang ating kalupaan ay very fertile, mataba. So, ayan, hindi ko pansin yung mga halaman na yan. Oh. Hindi ko alam kung anong klaseng ang tawag po dyan. Ayan, dami pong bunga. Oh.
Ayun, kahit doon po sa kabila, ang dami rin. Oh. Oh. Ganda tingnan, no? <laughs> So, hindi ho tinanim yan. Dito lang yan. Ayan, oh. Nakita natin. Kadami. Oh. Ayan. Ayan. Isang lugar po ito na lupain nung araw. Ayan, tiningnan ko lang dito. Ayan. Ang dami pa, oh. Lawak, di ba? Ayan. Puno na kamatsili yata yan. Ayan. Oh, ayan, oh, dami po niyan eh. Oh, dami po nga po. Hindi ko alam po anong klase. Kayo nga po, mag-comment kayo. Ano po bang tawag dito? Kung kilala ninyo yan. Ayan. Dami po. Oh, ayan, ang dami. Panahon ng tagbong. So, dami po. Oh. Hindi ko alam kung anong bunga ito. Sige nga po, mag-comment kayo kung nakikilala nyo ito. Ang dami. Oh. Ayan, narito na rin pa rin tayo sa sakop na ito ng Salitran 1. Ano, marami pa rin ho itong mga bakanting lote. Titingnan po natin yung palayan niya kung nataniman. So ito nung araw eh, hindi pa ito ganito, na-develop na siya. Ayan. Dami pa rin dito ng mga nagtatanim ng mga gulay. Ayan. Kahit medyo umusad na yung panahon, ayan, marami pa rin mga Caviteño ang nagtatanim. Ayan o, mga sagingan. Ayan o. Ayan o, linis na. O, taniman siguro ito ng palay. Ayan. Pag hindi gulay, palay. Ayan. Laki po. Ayan. Tingnan natin kung nataniman na yung palay. Ayan. Inayos na yung kalsada dito. Ayan. Ayan. Ayan, taba nung saging. Oh. Ayan, kaya pag nasa probinsya ka, bukid talaga, masipag ka lang, ayan, dami. Oh. Saba, sarap yan. Sarap yan ilaga, ilabo, prito, gawing barbecue. Ayun. Ah, hindi pa tinatanim, wala pa. <clears throat> Nilinis pa lang, ayan. Ay, hindi pa. Hindi pa natatanim na. Wala pang tanim. Ayan. Ayan, wala pang tanim yung palayan dito. Ayan. Pero pan na. Pero may punla na. Ayan, oh. Siguro mga 3 weeks ito. Mapasyal lang sa isang linggo. Ayan. Ayan. So, ayan, bibili tayo. Ay, mapuntahan nga pala yun. Kung ano yan. Puntahan pala. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan. Hindi pa pala, wala pa palang mga tanim. Ayan, ito po yung palaya na ipipicture ko sana. Akala ko yun na may tatanim. So, ayan. So, yung mga tatanim, daming tanim dito. Ayan, siguro hanggang dito lang muna po ang ating share ng ating travel o paglalakbay sa araw na ito. Hindi po tayo nakapunta sa ibang lugar na medyo malayo dahil nga masama yung panahon ngayon. Madulas. Kaya dito lang tayo sa tabi-tabi. Ito po ay sakop ng Barangay Salitran 2, Dasmarinas, Cavite. Ito po yung palaya na nakikita niyo. Ayan. Sa likod ko, ayan, taniman. Ayan. So, next week po, i-upload ko kapag nagtanim na, nagkaroon na ng pagbabago rito at nagtanim na ng palay. Ayan. Muli po, at hanggang doon lang po ang ating i-share. Ito po si KA ZENDON ng inyong kagapay, kasangka, kasama hanggang dulo. Paki-share po, paki-like, paki-comment kung naibigan niyo po ang ating video. Thank you for watching. Bye-bye.
Ay, mali. So yan ang mga hayop dito. So walang tayo ng tingnan.